Guys, good morning, good morning guys. So andito tayo ngayon sa Manuel Resort dito sa may Dipolog guys. So makita nyo guys, ang ganda ng mga uh, paliguan dito, pool, yung playground, yung park. Ang ganda talaga guys. So, ipapakita ko sa inyo guys. So ito yung pinaka-entrance ng ng Manuel Resort. So ayan, tingnan nyo guys. So ito yung ano niya, ah uh, tawag nito, uh, parking lot. And then ito yung pinaka-entrance. So ito. So yan, Manuel Resort. So pagka pumapasok ka rito, makikita nyo guys. So gaano ka ano, ganda itong resort na to. So Manuel Resort guys, dito lang yan sa may Dipolog area. So ito yung pinaka pool ng mga bata at saka may kasamang playground. Ayan. So ayan, si Santa Claus. So ayan. So may parang cottage na rito. Playground din. May isa pang pool dito sa may dulo. So ayan guys. So isa rin to guys sa mga nakikita ko na napakagandang pool na uh, napuntahan ko rito sa Mindanao. So maliban lang doon sa may parte ng Iligan City. So dito sa may Dipolog guys. Ang ganda nito. Ayan o. So ayan guys. Ito yung pinaka may basketball. Ayan. So may mga ano siya, no? Ah, palaruan. Parang social hall. Pas ginagamit din na basketball court. So ito yun guys, yung pinaka ano niya. So pag umikot ka, malawak to guys. Malawak nito. So nandun si Avatar. At saka nandun din si ano, si Batman. Ayan. So talagang matutuwa yung bata rito guys. Ayan. So ayan si Batman. Yes! Ayan. Cool. <laughs> Hmm. Ayan. Si si Hulk. Tapos si Transformer. Ayan. Tapos Spider-Man. Ayan. Ayos.
Ang lawak talaga guys. Ito yung mga cottage niya guys. So, sa taas, andun si, nakita ko doon kanina si ano eh, si Avatar. Ayun dito si Avatar. Yan. Transformer. Andun yung may ano rin, mountain climbing siya guys. So ayan o. So pwedeng umakyat ka dyan. Kaya lang separate yung bayad dyan. Ayan. So yung pool niya, lawak ng pool yung kanina, connected doon sa may playground guys. So ikot yan doon. So ganda talaga oh. Ayan oh. Woo, talagang yung oras mo rito. Kakapusin ka ng oras sa pag-ikot ng paliligo. Sa pang superhero. Ayan. So maganda talaga guys. So isa rin to sa mga nakita kong maganda na puntahan dito sa Mindanao. Yan yung mga dinosaur guys. Ayan. So si Avatar, ito yung isang pool pa guys. Ayan. Yung sabi ko nga si Avatar guys, nandoon sa taas. Ayan. Oh, yun si Avatar. Ayan guys. Sana uh, nakita niyo itong video. So talagang isa sa mga pipiliin yung preferred yung puntahan itong Manuel Resort. Ayun. So may hidden garden tayo. Pupunta nga natin to. Ano ba itong hidden garden? Ayan. So ito yung mga cottage guys. Wow. So ito na yung pinaka ah, ito yung pinaka hidden garden na tina, tinatawag niyang welcome to hidden garden. Ayun. Ang ganda. Yan, Lola Nining Cottage. So talagang wow, fresh na fresh yung hangin dito guys. Ang ganda ng mga cottage. Talagang para kang nasa ano. Ayan. Hidden, hidden garden talaga to guys. Kasi sa likod eh. <laughs> Ayan, di ba? Ayan yung mga ayan. So tingnan natin guys. Inikot ko na to, ang lawak eh. So doon tayo sa front guys ulit. Ayan. Hmm.
So, yung bata matutuwa talaga rito guys. Lawak. Meron palang ano doon. Yan, puntahan nga pa natin para maikot na natin guys. Ayan. So, yung pinaka playground din niya. So, may mga hotel and restaurant. So, pwede ka rin talaga dito mag uh, mag-vacation. Ayan. So, yung pinaka-park niya. Hmm. So, para kang ano talaga rito, no? Ang ganda. Ang lawak din. Ayan, oh. May restaurant siya guys. Ito yung restaurant niya. So, ayan. Pinakita ko ah. Ayan oh. <laughs> Santa Claus. So, ayan. So, ito yung pinaka ano niya. Wow! Ayan. So, Merry Christmas and Happy New Year. Ayan. Merry Christmas and Happy New Year from Manuel Resort. Ayan. So, yun lang guys. Sige, sana natuwa kayo sa video ko. So, maraming maraming salamat. Ingat kayo and then Happy New Year. Advance Happy New Year sa inyo lahat. Happy Happy New Year sa inyo lahat guys. Advance Happy New Year. Ayan. Advance Happy New Year and Merry Christmas sa inyo lahat. Ayan. Kita kits. Bye-bye.